Nakakagulat na rebelasyon sa mundo ng showbiz. Si Jeric Raval, isa sa mga pinakasikat na action star noong nineties, ay mayroong labing walo o eighteen na anak. Apat sa mga ito ay kasama ng kanyang legal na asawa na si Holiday Buensuceso. Habang labing apat o forty naman ang sa iba't ibang babae. Ang mga detalyeng ito ay kinumpirma ni Holiday mismo sa kanyang pag-guest sa Eat Bulaga's Bawal Judgmental. Alamin natin ang buong kwento sa likod ng sikat na action star at kung paano napapanatili ni Holiday ang kanilang relasyon sa kabila ng napakalaking pagsubok. Ayon kay Holiday Buensuceso, magkasama pa rin sila ni Jeric hanggang ngayon. Matapang at matatag na tinanggap ni Holiday ang katotohanan si Jeric ay nagkaroon ng ibang mga anak mula sa ibang babae. Sa kanyang mga anak na apat, sina A J Raval at mga kapatid niya ay nasa ilalim ng pangangalaga ni Holiday, habang ang iba naman ay sa mga ina ng fourteen pang anak ni Jeric. Si Holiday na naging bisita sa Bawal Judgmental episode na may temang twelve years or more bang married sa isang celebrity noong February thirteen, twenty twenty-one ay ipinahayag ang mga nararamdaman niya tungkol sa pagsasama nila ni Jeric. Ibinahagi niya kung paano siya nananatiling malapit sa asawa sa kabila ng kanyang mga pagkakamali at desisyon. Bago pa man pumasok si Jeric sa showbiz, sila na ni Holiday. Naging sikreto ito sa madla dahil nais ng kanyang management na mapanatili ang imahe ni Jeric bilang isang matipunong action star na kaakit-akit sa kanyang mga fans. Ngunit ligid sa kaalaman ng marami, siya ay isang responsableng ama at patuloy na sinusuportahan ang kanyang mga anak. Kabilang na ang kilalang sexy star na si A J Raval. Nag-viral kamakailan si A J Raval matapos niyang ibahagi sa social media ang isang dance video sa TikTok, kung saan sumayaw siya sa kantang I Wanna Love You ni Akon. Bagamat paborito ng marami ang kanyang moves, hindi napigilan ni Jeric na magkomento sa post ni A J. Ayon kay A J, nag-react ang kanyang ama at pinayuhan siya maging maingat sa kanyang mga ipinapakita sa social media. Hindi na bago sa mata ng publiko ang pagiging daring ni A J Raval. Sa pelikulang Paglaki Ko, Gusto Ko Maging Pornstar, naalala ni A J kung paano hindi sinusuportahan ni Jeric ang desisyon niyang tumanggap ng mga daring roles. Ayon kay A J, hindi madali ang desisyon niya dahil alam niyang hindi ito ikinatutuwa ng kanyang ama. Ngunit sa kabila ng lahat, pinanindigan niya ang kanyang mga desisyon bilang isang independent actress.
Sa kabila ng lahat ng kontrobersyang bumabalot sa kanilang pamilya, patuloy ang suporta ni Holiday kay Jeric. Hindi man madaling tanggapin, ipinakita ni Holiday ang kanyang wagas na pagmamahal at dedikasyon sa kanilang relasyon. Kahit pa nahati na ang kanilang pamilya sa iba't ibang babae at mga anak. Sa kasalukuyan, si Jeric Raval ay mayroong sampung apo mula sa kanyang labing walong anak. Kabilang narito ang anak ni A J Raval, na patuloy na pinasisikat ang kanyang pangalan sa mundo ng showbiz. Ayon sa mga netizens, labis ang kanilang paghanga kay Holiday dahil sa tibay ng kanyang puso at walang kapantay na pagmamahal sa kanyang pamilya. Marami ang nagsasabing hindi madaling magmahal ng isang celebrity, lalo pat may ganitong sitwasyon. Ngunit ipinakita ni Holiday na kaya niyang harapin ang anumang pagsubok. Ang tanong ng marami, paano nga ba nagawa ni Holiday na manatiling matatag sa kabila ng mga pinagdaanan nila ni Jeric? Para sa marami, isa siyang ehemplo ng wagas na pagmamahal at pagtitiis. Sa isang banda, maraming netizens din ang nagbigay pugay kay Jeric sa pagiging bukas at responsable bilang ama sa kanyang mga anak. Kayo, anong opinion niyo sa kwentong ito? Sa tingin niyo ba, tama ang ginawa ni Holiday na manatili kay Jeric sa kabila ng lahat ng kontrobersya? I-share niyo ang inyong mga komento at huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang showbiz balita. O paano? Hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits sa next episode dito sa Kita-Kits Showbiz!